Hi guys! We're going to Jeddah. Halos twenty-four hours lang ang stay namin sa Jeddah, guys. And sa twenty-four hours na yon, isi-share ko sa inyo kung ano po yung magiging ganap kasama po ng work hanggang sa makauwi po tayo ulit ng Manila. I'll see you later, guys! <laughs> Hi guys! Just landed here in Jeddah and palabas na po kami ng airport dahil kakakuha lang namin ng luggages namin. Ayan si Sisi and si Ate Lea. So ngayon, mga ka-Twinkle, start na po ang ating twenty-four hours na stay dito sa Jeddah. And samahan niyo po ako kung ano yung mga magagawa natin dito dahil nasa hotel na rin si Daday and si Mauri dahil nauna nga sila sa flight. So let's go, mga ka-Twinkle. I'm so excited! Hi guys! On the way na kami sa hotel. I'm with ano, Ate Lea. Hi, Ate Lea! Si Ate Lea parang taga dito na talaga si Ate Lea. Oh. <laughs> Diyos ko sabi. Uwing-uwi na siya, oh. Mauna pa kami umuwi sa kanya, guys, oh. <laughs> Sisi, gusto mo na rin maiwan muna dito? Ha? <laughs> Sa pagkape, gusto ko na magkape sa hotel. We're here! Hi! Hi, Beshi! Si Mauri! <laughs> Huy! Ang, parang hindi kayo natulog. Be, parang pagod na pagod naman sa flight. <laughs> Welcome, guys! So, seven A M tayo nakarating dito sa hotel natin, guys. Let's go! Welcome to our room, guys! Kunin ko lang yung maleta ko. Dito ako. Buksan ko nga tong curtain natin para makita natin ang magandang view sa labas. Be, twenty-four hours lang tayo dito kung di pa natin ma-enjoy yung view, di ba? Sayang naman.
Kung bubuksan mo yung bintana.
Ay, oo nga. Be, paano to, be? Ay, meron. Be, may bukasan. Ito, oh. Oh. Kuya! <laughs> O, diba? Gusto ko lang na may ano tayo, may hangin lang ng konti galing sa labas. Hi!
So, naghahanap kami ngayon ng coffee shop, guys. Dahil si Daday and si Mau talagang inantay kami. Kakahiya naman, di ba? Kung di ko sila pagkakapihin, we're here. Nag-Uber na kami nila Sisi, guys, <laughs> kasi yung service namin biglang nawala. May sinundo pala. So, para hindi masayang ang oras natin, kanya-kanya na kami, guys, dito. Half M.
Yes!
Bel, nagda-drive-thru tayo pero wala tayong sasakyan. Kuya!
Sige, ano? Ano order niyo?
So, one hour mag-open na kayo?
Mm, sa dining.
Ah, sige. O, sige. Order na muna kami. Anong masarap na hot coffee nyo?
Hot coffee, bestseller, signature.
Ayun, signature. Medium lang, apat.
Apat, okay.
Lahat apat, mainit.
Yes.
Okay.
Ano pa?
Yun lang, kuya. Sa kami magbabayad?
Ah, dito po, sa, sa bintana.
Isang bintana.
Punta po kayo dito.
Iikot.
Ikot.
Parang kotse talaga, friend.
Be, nakakaloka tong... Baka wala tayong sasakyan. Drive-thru na. Nakakaloka, ha? Be! Magkano, be? Mayroon kayong money nila?
Wala pa. Card ba?
Dito sila nag-ano ng dollars. Kuya, hintayin namin hanggang one hour. Matatapos yung linis para makapasok kami dyan.
Di ba kayo po yung singer po?
Regine Velasquez. Sarah Geronimo.
Angeline.
Sabi, hindi, hindi, hindi si Regine, hindi si Sarah, hindi si Sarah.
Sorry po.
Alam mo, kakalapag lang namin sa airport, dumiretso kami dito.
Open the door, open the door, please.
Okay lang, okay lang kung mag-aantay kami kasi may time pa naman kami. Okay lang, salamat po. Bait naman nila, kuya. Akala ko di nila mahula kung sino ako eh. Kuya, marami kayong Pinoy dyan? Dami daw silang Pinoy dito, Sisi eh. Ang taray ng drive-thru, no? Hindi naman siya drive-thru, walk-through yon, walk-through. Be, may kasunod na kami. Kuya, sikat daw tong half M. Parang Starbucks dito. Sa Jeddah. Thank you, friend!
Sige po.
Pasok na daw tayo. Naka-walk-through na tayo. Bella, kapag walk-through na tayo, makakapasok na tayo. <laughs> Worth naman ang walk-through. Kuya, kami magtutuloy niyan. Cheers, guys.
Cheers.
Meron kaming trivia, guys. Na-share lang din sa amin kanina tong trivia na to. Alam niyo po kung bakit half M siya. Kasi yung kalahati daw po halos ng kinikita ng business na to at yung may-ari ng business na to, eh, dinodonate daw po sa charity. Kaya half M. Galing, no?
Sana all.
Isa siyang prince dito sa Jeddah, yung may-ari po nitong half M. Gawa kaya tayo sa Philippines? One-fourth. Sabi, damot naman ni Angeline. Hindi na lang ginaya yung ano. Eh kung ano, kung kakayanin naman po natin, syempre, di ba? O gusto nyo, fully paid. Fully paid. <laughs> Cellphone. <laughs> Di, pero ang galing nung naisip, ang galing nung naisip nung prince na yun, ha? Tsaka ang buti ng heart niya.
So ngayon,
Nakapag-donate tayo sa charity.
Yes! Yung pagpunta natin dito ng maaga habang naglilinis pa sila kuya, di ba? Nakapag-donate tayo sa tinutulungan ng prince na yon. Sino ba yung prince na yon? Paki-comment down below, guys. Okay. <laughs> Kwento mo kasi nasa immigration tayo kanina.
Di ba bawal bading?
Oo.
So, si bakla, attack talaga diretso immigration, otoko. Walang mock up, everything. Tapos yan na. Name, Marvy. Lalaki, girl. Tapos mamaya, oh, fing- fingerprint, okay.
Oo.
Fuck. Sa, di ma-detect. Again daw. Fuck. Biglang sa likod ng immigration, may tumatawag sa akin, Sisi! <laughs>
Kaya pala hindi niya ako tinitig...
Hindi ko siya, hindi ko siya pinapansin, no?
Kaya pala niya ako tinitignan.
<laughs> Ah.
Tapos sabi ko, parang, parang, parang bad trip si Sisi.
Oh, Lord.
Nawala naman sa isip ko na nag, nagpapaka, nagpapakalalaki siya doon.
Sabi niya, Sisi.
Mga, Sisi, seryoso yung mga nag, nasa immigration eh, di ba?
ten hours akong nag-ano? Nagpakalalaki. Oo. What's your name? Marvy.
Tapos parang kinakabahan pa si Sisi kasi tumayo, tapos may kinausap siyang isa na parang consultant doon.
Mm-mm.
Tapos biglang ano, dumaan ako sa likod kasi nauna akong matapos sa kanya eh.
Oo, ang saya-saya pa pagkakasabi niya, Sisi!
Sabi niya, Sisi!
Ha? Para maiiwan pa ako doon. Ma-A to A pa ako.
Hi guys! Ayan, nag-thank you lang ako kila kuya sa mga Pinoy na nandito guys. So ito, papunta na tayo ulit ng hotel. Hi!
Hi!
So lalakad na lang tayo guys, huwag na mag-Uber ha. Kasi nag-walk through din naman tayo <laughs> sa order natin na kape. Meron kaming kakainan later. Napag-usapan na po namin kasi sabi ko, meron dito sa hotel namin, katabi lang po na restaurant. Isa daw po sa pinakasikat dito na fast food restaurant, yung Albaik. Albaik po ang tawag. So siguro, chicken yun. Masarap na chicken. Time check! Anong time na ngayon? Ngayon ay eight seventeen na. Nakikita nyo naman guys, kakaunti pa lang mga sasakyan dito sa highway. Yan oh. Sinusulit po namin ang aming twenty-four hours dito sa Jeddah para kahit paano po ay may magawa tayo. Sana may mall na malapit, no? Yan yata yung ano eh, red, may Red Sea Mall na malapit dito eh. Hi guys! Kagigising ko lang ulit ngayon. So ang time natin ay eleven twenty-six. Hi everybody! <sighs> Naririnig ko sa labas, prayer time ata nila dito ngayon. Nagulat ako, naliligo ako biglang may tumugtog. Kasi inopen ko yung window sa, sa C R. Gulat ako. Prayer time nga pala nila. So today guys, ito habang mag-aayos ako dito, hahanap kami ng restaurant na medyo malapit dito sa hotel. And then, try namin mag-mall sandali. Then, picture, picture. Kasi ang ganda-ganda sa labas, kahit medyo mainit, maganda yung Maganda yung mga ano. Naman tutulala ako guys. Kagigising ko lang kasi. <laughs> Dahil ilang oras lang nga tayo nandito, so susulitin natin talaga. Sayang naman, di ba? Minsan lang tayo nasa Jeddah. Okay, bibihis lang ako guys dahil bawal ang sleeveless sa labas. Let's go! Ay, kumukulo na yung tiyan ko. Narinig niyo yun? Narinig niyo yung tiyan ko tumunog? Ang lakas! So guys, eto na. Wala na tayong suklay-suklay guys. Kailangan nating bumaba na kasi yung Uber natin nandiyan na. So, <laughs> si Mauri nagpalit pa ng pajama. Nakakaloka. Ito na yung aming Uber guys. And uh, pupunta kami sa isang uh, kainan ngayon. Dahil nag-research ako ng, gusto ko kasi sana ng shawarma today. Medyo mainit dito guys. Pero napakaganda ng araw and ilang oras pa ba ang meron tayo? Mauri, ano? Mau, ano ba? Andiyan ka na be? <laughs> Halika na, sakay na tayo. Baka bigla kasi umalis si Kuya. Hi! Thank you for waiting!
Okay, no problem.
Thank you, my friend. You're so nice. We're from the Philippines.
MashaAllah.
Yes, hindi naman, tina- hindi naman tinatanong.
Mm, salamat.
Salamat po! Actually, maraming coffee shop dito sa tabi ng hotel natin eh. Kaya lang. Siyempre, gusto natin rumampa, di ba? <laughs> Wala, gusto lang namin mapagod. <laughs> Hindi kasi tonight yung show namin. So, after ng show namin, didiretso na ulit kami ng airport. So, wala nang time. Ang nakakalungkot lang yung ibang restaurant. Dahil Friday ngayon, uh, late talaga nag-open. So, yung iba, four P M, five P M. Kung aantayin namin yun, guys, masyado na kaming malilate para sa schedule mamaya. Kaya, pinilit namin maghanap ng mga restaurants o kainan na ano, na open ngayon. Medyo maaga nagbubukas tsaka yung mga twenty-four hours. Eh, ilan lang, baka kakaunti lang din. How do you feel right now?
I don't feel any pressure right now.
Pajama pa siya. <laughs> Taranta siya magpalit ng ano niya. Oh.
IKEA.
IKEA is open now?
Uh, there, there is a restaurant inside the IKEA.
The IKEA.
Yeah, IKEA. You know IKEA?
Mm-hmm.
Is it near here now? Parang malapit na IKEA nakita ko dito. Kaya lang, ito kasi yung shawarma na ni-research ko, guys. Gusto niyo mag-ano na lang muna tayo? Gala-gala muna tayo dito.
No.
May fishball ba dito? Orange, egg, egg orange, kwek, kwek. Pero mabait siya, no? Nagre-research siya para sa atin, no? Is it near?
Yeah.
Ang malapit lang daw. IKEA M O A pala yung ni-research niya, be.
Six minutes.
Six minutes from here. Gusto niyo doon lang muna tayo? Can you take us there?
Okay.
Oh, thank you so much, my friend. Bait ni Kuya. Hindi niya tayo pinaglakad kasi majority tayo sa labas. So, IKEA muna tayo. Ikot-ikot muna tayo doon.
Be, gutom na gutom na ako. Wala, wala bang ibang ano dyan, kahit pagkain lang.
Bigla tayo na napagpa-fasting.
Bahala kayo, kakain na. <laughs> Gutom na gutom na ako talaga. Sana one o'clock sakto, no? Sana may mga restaurant na na-open. Bibili ka nga muna ng sofa. <laughs> Guys, nandito kami sa IKEA ngayon. Kasi naghanap pa rin kami ng restaurant na open. So, pinuntahan namin close. Sabi ni Kuya, na driver namin, sa IKEA daw may mga restaurant. So, ending, pagpunta rin dito, close din. twelve seventeen, so mga one o'clock nga ang open, no?
Yes.
Mabilis na yan, be. Konti na lang. Konting tiis na lang, guys. Hindi naman excited ako, no? Let's go! Let's go, guys! Ito na ang ating Uber! Finally, one P M na makakakain na tayo! Let's do this! Gutom na gutom na ako, be! We're here, guys! Ayan ang Alwaza! Ito yung tinawagan ko kanina. Kuha tayo ng table. Baka magkaubusan pa. Philippines! Yes! Thank you so much. Anong balita? Sa radyo at T V. Okay, guys. Ito na po ang ating uh, kebab. Ganon takip ba, oh? Open. Hmm? Ano? <laughs> Wow! Beef shawarma. Ang sarap. Lalo pag maraming ganito. <laughs> Sabi niya, wala. <laughs> Mga ka-Twinkle, nandito tayo ngayon sa Serafi Mega Mall. Hindi naman namin alam na sarado pa po yung ibang mga stores dito. So, hindi ko alam kung ano oras sila magbubukas. Ayan, nakikita nyo guys, nakapatay pa yung ilaw ng ibang mga shops dito. Ito sana ba yun? Kasi meron dito guys. Ito may coffee, may coffee shop dito. Kaya lang naka-close pa sila. Parang masarap pa naman yung coffee dito, be, no? Ah, sa taas ang meron, be. Ano yung parang sikat dito na chicken? Albaik?
Al Albaik.
Albaik. Ayun, open sa taas. Naghahanap kasi ako ng pasalubong ko sana kay Silvio kasi kausap ko siya kanina. Tapos sabi niya, Mama, gusto ko yung bus at saka yung police car. Magtanong kaya tayo, Sisi. Time zone kaya muna tayo. <laughs> Oh, may time zone sa taas. Mayroon ako nakitang parang coffee shop na open. Ayun! Sana may kape.
Guys, time check. Ngayon po ay six forty-nine p m Maggagabi na. And tingnan nyo naman guys ang aking pinapanood. Siyempre. <laughs> Maricel Soriano movie. Buti na lang meron ditong YouTube, guys. So, nakakapanood ako ng mga classic na Filipino movies. So, ngayon guys, magwa-warm up lang ako dahil uh, eight forty-five p m kailangan ko nang bumaba sa lobby. So, magpe-prepare na tayo para sa show natin tonight. Sobra ako excited makita ang mga kababayan natin dito, guys. So, kailangan ko lang mag-vocalize and mag-prepare para sa show. So, guys, let's do this! Let's do this, guys! Magpapabili na lang ako ng food kay Beshiwa. Pabibili ako kasi mayroong masarap na fast food dyan sa baba. So, hu, hu, let's go, let's go, let's go, let's go. Ilang oras na lang pagkatapos ng show, uwi na rin tayo ng Manila. Pero ang saya. Kaya natin to, guys.
Hello? Oh, order na kami ng food para kay Angeline. Sisi. Alam ko marami siyang kailangan mo na kumain, so order na ka na namin bago ang show. Thank you. Oh, Sisi, dito lang yung food mo. Papunta na kami dyan. Dalhin ko na ang food ni Miss Angeline Quinto. Papunta na kami dyan.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng nandito ngayon. Thank you very much for being here.